Aminado si Koronadal Chief of Police Lieutenant Colonel Peter Pinalgan Junior na wala silang deputization mula sa L T O twelve. Gayunpaman, ayon kay Pinalgan, tungkulin ng mga pulis na ipatupad ang lahat ng batas. Ayon pa kay Pinalgan, ginagawa ng P N P ang Oplan Galugad sa pakikipag-ugnayan din sa L T O. Binigyang diin ni Pinalgan na dahil hindi deputized ng L T O, ang ini-issue sa mga violator ang local citation ticket. Paliwanag ni Pinalgan, ito ay bilang pagpapatupad naman sa local ordinance na sumusuporta din sa Land Transportation and Traffic Code. Ayon pa kay Pinalgan, pinalakas ng P N P ang Oplan Galugad para mapangalagaan ang seguridad ng publiko at mapigilan ang krimen na madalas dumadami tuwing holiday season. Sa katunayan, ayon kay Pinalgan, bumaba ang crime incident sa lungsod buhat ng ipatupad ng P N P ang kanilang Oplan Galugad.
Due to the absence of deputization from, uh, L T O, yung ating, uh, local ordinance yung pinapa-implement natin. At least to preempt and to control po yung paglaganap ng mga unlicensed motor vehicles which are being used sa commission po ng, uh, crime.
Si Koronadal Chief of Police Lieutenant Colonel Peter Pinalgan Junior John Shanosa, N D B C, Bida Balita.